Hi guys, so good morning po. For today's video, andito po ako ngayon sa tabing aplaya, guys. Ayan naman, dagat naman yan, guys. Kita nyo naman, dagat to. Habang nagwawalis po ako dito, guys, naglilinis ng beach, may nakita po ako, guys, na kakaibang bato, guys. Itong bato na to, guys, hugis kahoy siya, guys, pero siya bato po siya, guys, ha. Hindi po siya kahoy, pero bato talaga yan, guys. So tignan nyo naman yung sa loob, guys. Bato naman siya, guys. Kita nyo naman kung gaano. Pero maganda siya, guys, ha. Akala mo shell siya, pero hindi siya shell. Bato siya, guys. So kakaibang bato lang. Tignan nyo. Hugis ang katawan, guys. Ayan. So kita nyo naman siya, guys, may pagkabigatan. Pero pag ilublob ko naman siya sa tubig, ayan. Ilalagay ko po siya sa tubig, guys, ha. Tubig dagat. So lumulutang siya, guys. Pero siya, guys, hindi talaga ito kahoy, guys, ha. Bato yan. Batong bato. Ayan. Kita nyo naman, lumulutang. Kahit ganunin ko siya, guys, rinig nyo na naman, ha. Oh, kahit ganunin ko din siya, guys. Rinig nyo naman niya, ha. Iba yung boses niya, guys. So first time ko po nakakita ng ganitong klaseng bato, guys. So, itatago ko to, guys, baka may halaga to, guys. Baka may gustong bumili nito, PM lang po kayo, guys, sa page ko.